Nakatutok kami 24 oras. Magandang hapon po. Daan-daang drum ng langis na ipinuslit mula Malaysia ang nasamsam sa isang motorbanca sa Bataraza, Palawan.
Ibabagsak daw sa mga gasolinahan ang mga smuggled na langis. Nakatutok si Emil Sumangil. Exclusive.
Sakay ng patrol boat, dinikitan ng anti-smuggling unit ng PNP Maritime Group ang malaking motorbanca na ito na humigit kumulang 300 metro ang layo mula sa Ursula Island sa Barangay Rio Tuba, Bataraza, Palawan.
Security, security. Huwag na magtali, huwag magtali.
Nang makalapit, sumampa na ang mga pulis.
Sige, sapa, sapa. Sige, akit. Doon ka magsisecurity dito. Sige, go.
Doon nadiskubre ang mga karga nitong daan-daang drum ng petrolyo gaya ng diesel na ibabagsak daw sa mga gasolinahan sa probinsya.
Based po sa aming investigation, ito po ay nanggaling ng Mangsee Island, Balabac, Palawan. But ito pong mga fuel ay kinukuha po nila from Kudat, Malaysia. Ibebenta po ito dito na sa southern part of Palawan, sa Bataraza, Brooke's Point, Quezon, Palawan. Diyan po yan dinidistribute.
Arestado ang kapitan at 10 crew ng vessel na pawang mga taga-Balabac. Sinusubukan pa naming makunan sila ng panig. Nahaharap sila sa mga reklamo kaugnay sa iligal na pagbebenta ng mga produktong petrolyo at paglabag sa Tax Reform Act of 1997. Babala ng pulisya, ang mga dealer pati ang mga tumatangkilik ng mga smuggled na petrolyo pwedeng makulong.
Wala pong kaukulang permit at wala pong tax itong mga produkto na ito. So, ibig sabihin po ay bawal na bawal po itong bilihin.
Para sa GMA Integrated News, Emil Sumangil, nakatutok 24 oras.
Pati po livestream ng malalaswang video, pinagkakakitaan umano sa POGO Hub sa Porac, Pampanga. At nakita raw ito ng testigong hawak ng otoridad na nag-uugnay sa Pogo Boss na si Lin Xunhan kay Alice Guo. At yan ang tinutukan ni Darlene Cay.
Naalala ko lang po lahat. Kasi isa po talaga ako mismo sa nakakita. Umiyak ako.
Emosyonal ang testigong aming nakausap nang ikwento ang mga nasaksihan niyang paggawa at pagbebenta ng video ng pagtatalik, partikular sa niraid na Lucky South 99 Pogo sa Porac, Pampanga.
Nagkaroon na po doon kasi ng live selling video. Binivideo po niya para yun po ang pinapabidding po nila doon sa mga foreign, sa mga iba-ibang country po.
Sabi ng PAOCC, ang testigo ang magpapatunay na may koneksyon si Alice Guo o Guo Hua Ping kay Lin Xunhan alias Liu Dong o Boss Boga, ang tinaguriang godfather o boss of all bosses ng mga Pogo na nagsimula raw ng mga operasyon nito sa Pilipinas. Si Go raw ay si Madam Wa na nagre-report kay Lin.
Nag-aabot po si Boss Boga ng pera kay Madam Wa.
And pag kasi may pinakapondo po sila sa may money po nila.
Importante yung statement niya tsaka yung knowledge niya about the operation.
Nahuli si Lin noong Huwebes sa bisa ng mission order mula sa Bureau of Immigration. Kasama niya ang 12 Chinese nationals na umano'y mga opisyal din sa illegal na POGO operations.
12 sila lahat, ano. And yung chinecheck din natin yung mga background ng 12 na yan, baka may mga kaso sila sa China. Ang nakikita namin, mga nasa managerial side na sila. Parang isang grupo sila eh. Magkakabarkada na sila nitong si Liu Dong.
Sisimulan na ang deportation proceeding sa 12 Chinong itinuturing ng undesirable aliens. Sabi ni Lin, restaurant ang negosyo niya. Nang tanungin kung bakit siya may mga bodyguard na may armas,
He saw the news in Philippines is dangerous, so he get the bodyguard protect his family.
pati kay Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality Chairman Senator Risa Hontiveros, dati na raw na-establish ng komite ang koneksyon ni Lin sa pagtatayo ng scam hub sa Pilipinas. Pero tiyak daw na may kasabwat siyang kawani ng gobyerno. Iimbitahan daw ng komite sa kanilang huling pagdinig si Lin. Sinubukan namin kunin ang panig ng kampo ni Guo pero hindi sila sumasagot sa aming text o tawag. Para sa GMA Integrated News, Darlene Cay, nakatutok 24 oras.
Bistado sa Camarines Norte ang isang iligal na minahan na mga nagtatrabaho, mga Chinong hawak ay tourist visa lang. Nakatutok si Mav Gonzales.
Sinalakay kaninang umaga ng Bureau of Immigration, Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC, AFP at PNP ang isang mineral processing plant sa Barangay Tugo sa Paracale, Camarines Norte. Ayon sa PAOCC, sangkot sa iligal na pagmimina ang 11 Chinese national na naroon base sa sumbong ng gobernador ng probinsya.
Parang backyard lang, pero nakita mo naman gaano kalalaki yung mga equipments na ginagamit nila. Hindi small scale yon, kundi open pit, large scale mining talaga.
Ang isang Chinong naabutan ng mga otoridad, tila natulala. May ilan ding wala pang suot ng protective equipment.
Nakapantulog pa nga eh. <laughs> So they're operating as if wala lang.
Ayon sa PAOCC, may environmental compliance certificate ang kumpanya sa isang lugar, pero illegal na ang pag-expand nila sa iba pang area.
That is already a blatant violation dun sa Environmental Compliance Certificate. Kaya meron din silang pananagutan sa kriminal na aspeto.
Tourist visa lang ang hawak ng mga Chino, kaya hindi dapat nagtatrabaho sa Pilipinas. Dadalhin sila sa PAOCC para ma-inquest bukas sa immigration violations. Sasampahan din sila ng paglabag sa Philippine Mining Act at Clean Water Act. Tumangging magbigay ng pahayag ang may-ari ng lupa kung saan nagmimina umano ang mga Chino. Sinusubukan din naming makunan ng pahayag ang Paracale LGU.
Para sa GMA Integrated News, Mav Gonzalez, nakatutok, 24 oras.
Sumemplang sa Caloocan ang isang rider matapos mangain ng linya at masagi ng SUV.
Pero hindi sila hinintuan ng nakabanggang SUV na pinaghahanap pa ngayon.
Dinala sa ospital ang rider na hindi agad nakagalaw, pati ang nobyang angkas na sugatan sa braso at binti.
Aminadong rider, hindi siya sumignal nang lumipat ng linya. Nakauwi na sa bansa ang 9 pang Pilipinong nagpa-repatriate mula sa gulo sa Lebanon. Sinalubong ng Department of Migrant Workers sa mga Pinoy na dumating kahapon sa NAIA Terminal 1. Bawat isa sa kanila makatatanggap ng 170,000 pesos mula sa DMW, OWWA at DSWD, pati na skills training mula sa TESDA. Sa kabuuan, may 442 OFW nang nakauwi mula Lebanon simula October 2023.
Mabilis na chikahan tayo para updated sa showbiz happenings. Puring-puri si Kapuso Primetime Queen Marian Rivera ng fellow Kapuso artists at mga nanood sa premiere night ng kanyang hit 2024 Cinemalaya film na Balota. Marami ang napadeserve sa Best Actress win ni Marian dahil sa kanyang pagganap bilang si Teacher Emmy. Thankful at overwhelmed si Marian sa kanilang support. Head turner din ang cast member ng movie na si Sassa Gurl dahil sa kanyang Aliw Money-inspired couture. Bilang bahagi ng 50th anniversary ng Metro Manila Film Festival, nagdaos ng two-day caravan na Bagong Pilipinas Serbisyo Fair, paglinang sa industriya ng paglikha. Inilalapit sa mga alagad ng sining at media ang mga serbisyo at programa ng gobyerno. Katuwang ng MMFF ang ilang grupo sa movie industry.
Muling itinaas ng Pinoy athletes ang watawat ng Pilipinas sa 2024 Asian Kickboxing Championship sa Phnom Penh, Cambodia. Meron na po tayong gintong medalya mula kay 2024 Paris Olympian Hergie Bacyadan para sa 70 kg K1 female category.
Double gold naman si Jovan Medallo para sa Musical Forms with Weapon at Open Hand Male categories. At isang bronze sa Creative Form with Weapon. Wagi rin ng tatlong bronze si Jana Lavador habang tigi-isang bronze medal sa kanilang kategorya nina Renz Daquel, Lance Aaron Villamer at Daryl Chulipas.
Mga kapuso, patuloy po na nagpapaulan sa bansa ang iba't ibang weather system. Ayon po sa PAGASA, shear line o pagsasama ng mainit at malamig na hangin ang nagpapaulan sa Batanes. Easterlies naman ang nagdadala ng maulap na panahon na may kalat-kalat na pag-ulan sa Cagayan, Isabela, Aurora, Quezon Province, Bicol Region at sa nalalabing bahagi ng Cagayan Valley. Sa Metro Manila at iba pang natitirang bahagi ng bansa, localized thunderstorms ang nagpapaulan.
Ayon po sa PAGASA, wala namang namamataang low pressure area o sama ng panahon na maaari makaapekto sa bansa. Gayunman, halos buong Luzon ang posibleng ulanin bukas, lalo na po sa hapon, batay sa datos ng Metro Weather. At bandang tanghali, magsisimulang ulanin ang buong Metro Manila. Halos buong Visayas at Mindanao naman ang posibleng ulanin mula tanghali hanggang gabi. Posible po ang heavy to intense rains sa ilang bahagi ng bansa, kaya mag-ingat po sa banta ng pagbaha at pagguho ng lupa.
Sa mga babad sa computer at phone, time out muna sa screen. And let's get physical. Gaya ng grupo ng mga gamer na ang goal ay active at healthy lifestyle. We can do this sa pagtutok ni Nico Waje.
Gamer ka ba? Abay maglaan din ng oras sa paggalaw-galaw. Misyon ng Gamers Run Club na hikayatin ng gamers at influencers to live a healthier at more active lifestyle. Tulad ng professional Dota player na si Carlo Palad, aka Kuku.
Yung lifestyle ko hindi ganun ka-healthy kaya tatry ko sumali sa ganito.
Ang content creator na si John, mahigit 10 kilo nang nabawas sa timbang dahil sa pagtakbo at pag-workout.
This community helped a lot to, kumbaga, ma-push pa further yung ano ko, yung fitness journey ko.
Ang founder ng club na si Bianca Yao o Biancake, aminadong 8 oras nakaupo at naglalaro sa computer.
Parang ang hirap ko nang tumayo sa gaming chair ko. May konting activity lang ako na gagawin, hingal na ako.
Ang ganitong sedentary lifestyle, hindi healthy ayon sa isang endocrinologist.
Sitting is the new smoking. Kapag ka mas matagal na nakaupo ang isang tao, hindi kumikilos ang buong katawan, mataas ang tsansang magkaroon ng sakit sa puso at diabetes.
Paalala lang din po, kahit saan, pwedeng mag-exercise.
5 minutes lang, every 30 minutes, tayo ka, lakad ka, as simple as that, o kaya kahit na jogging in place.
Sa pagkakaroon ng malusog na pangatawan, hindi naman question kung gusto mo. Ang mas malaking tanong ay kung kailan ka magsisimula. Para sa GMA Integrated News, Nico Waje, nakatutok 24 oras.
Wasak na wasak ang harapan ng jeepney na yan matapos makabanggaan ng isang mixer truck sa Castilla, Sorsogon. Ang ilang pasahero humandusay sa kalsada.
Base sa investigasyon, kinain ng jeep ang linya na patungong Sorsogon City, kaya nasalpok ng truck na patungo naman sa Legazpi City. 17 sugatan sa insidente. Dinala sila sa pagamutan.
Handa raw maglunsad ng preliminary investigation at case build-up ang Department of Justice sa mga naisiwalat sa pagdinig ng House Quadcom kaugnay sa Duterte drug war. Kabilang ang diagram ng daloy ng komunikasyon at perang pabuya sa mga pulis na makakapatay. Nakatutok si Jonathan Andal.
I received a call from the President, Rodrigo Roa Duterte.
Inilabas ni retired Police Colonel Royina Garma ang diagram na ito na ipinakikita ang daloy ng komunikasyon at pera sa bigayan umano ng pabuya sa mga pulis na makapapatay ng drug suspect noong Duterte drug war. Sabi ni Garma, ang naglalabas noon ng pondo sa pabuya ay si Irmina Espino alias Muking, Assistant Secretary noon sa Presidential Management Staff at pinagkakatiwalaan daw ng dating Special Assistant to the President na si Senator Bong Go. Mula kay Muking, ipadadala ang pera sa mga bank account ni Peter Parungo alias Pedro na naging tauhan daw ni retired Colonel Edilberto Leonardo. Si Leonardo raw ang nagbabayad ng pabuya sa mga operatiba. Ayon kay Garma, si Leonardo ang namuno noon ng Davao-style drug war at nagre-report kay Go ng mga napapatay na drug suspect. Nalaman daw ni Garma ang daloy ng pera nang minsang makausap niya sa opisina ng CIDG si alias Pedro.
Pedro described it to me when one time I was at CIDG and parang ulo, sir. Sabi ko, Sabi ko, "Uy, bakit?"
Ano sabi niya?
"Naku ma'am, baka ma-amlak na ako. Kasi every week malalaking amount of pumapasok." "Saan?" "Sa bangko, ma'am."
Tanong ng isang kongresista, hindi kaya galing sa confidential funds ang perang pabuya?
2017 hanggang 2022, lumobo ang confidential funds. 400 plus billion.
Ayoko mag-speculate po, Miss, Your Honor. Hindi ko po alam kung anong source.
Sa susunod na Quadcom hearing tungkol sa Duterte drug war, iimbitahan din ang mga nasa diagram ni Garma na dinaanan umano ng reward money sa droga, gaya ni na alias Muking at alias Pedro. Sinusubukan pa namin makuha ang kanilang panig, pati na ang panig ni retired Colonel Edilberto Leonardo. Si Senador Go nauna nang itinanggi ang paratang na involved siya sa operasyon sa drug war. Ang mga revelasyon ni Garma dapat aksyonan na raw ng Department of Justice.
Meron na pong aksyon dapat ang ating Department of Justice dyan. Effective siguro by this week, no? Meron na rin siyang mga interviews for preliminary investigation siguro.
Pero naniniwala ba ang Quadcom sa testimonya ni Garma at pwede kaya itong maging state witness?
Hindi ibig sabihin na lahat ng sinabi niya ay kami ay kumbinsido na katotohanan. So kapag ito ay natimbang-timbang ng DOJ at siya naman po ay makapasa bilang isang state witness, I'm sure i-re-recommenda yan ng DOJ.
Sinusubukan pa naming makuha ang komento ng DOJ.
Bukas ang Quadcom kung magpapadala sa kanila ng affidavit sina Senador Go at Bato dela Rosa, lalo't sinabi na nilang hindi dadalo sa pagdinig. Sabi ng Quadcom, nagpadala na sila ng imbitasyon kay dating Pangulong Duterte para dumalo sa pagdinig. Pero ayon kay dating presidential spokesperson Salvador Panelo, ipinarating sa kanya ng dating Pangulo na wala raw itong natatanggap na imbitasyon. Para sa GMA Integrated News, Jonathan Andal, nakatutok, 24 oras.
Naunang iginiit ni Senador Bato dela Rosa na PNP chief ng Administrasyong Duterte na wala raw siyang ideya sa umano'y reward system sa drug war. May gun ban po bukas at sa Martes, October 14 to 15 sa buong Metro Manila. Ayon sa NCRPO, para ito sa pagdaraos ng 10th Asia-Pacific Ministerial Conference on Disaster Risk Reduction sa PICC sa Pasay. Inanunsyo rin ng Malacanang na walang pasok sa gobyerno at lahat ng antas ng paaralan sa Maynila at Pasay sa mga parehong araw.
Exactly one month na lang mapapanood na sa big screen ang Hello Love Again. Habang wala pa yan, tuloy-tuloy ang pagpapakilig nina Alden Richards at Kathryn Bernardo one city at a time, tulad sa Cavite ngayong araw at sa Bulacan at Pampanga kahapon. Tuloy-tuloy ang nationwide tours nina Ethan at Joy, or should we say, Marie, bago mapanood ang movie sa big screen sa November 13. And that's my chika this weekend. Ako po si Nelson Canlas. Pia, Ivan?
Salamat, Nelson!
Thank you, Nelson.
At mga kapuso, 73 days na lang, Pasko na! Yan po ang mga balita ngayong weekend para sa mas malaking misyon at mas malawak na paglilingkod sa bayan. Ako po si Pia Arcangel.
Ako po si Ivan Mayrina mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Pilipino. Nakatutok kami, 24 oras.
Mga kapuso, patuloy na tumutok sa mga balita, mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.